Mapagpalang araw po sa ating lahat, Combati Heneral po ang inyong kantingero. At kung bago pa lang po kayo sa aking munting YouTube channel, sana po paki-like, share, subscribe at maraming salamat po. Uh, bali ngayon po mga kantingero, may inilapag po ako dito mga tinatawag dito sa Mindanao na agimat o anting-anting, uh, gawang Combati Heneral. Atin po yung sariling kasa. At ito po ay iba't ibang uri ng mga tinatawag na agimat. Uh, agimat o depensa, mga alkontra, at meron ding agimat na tinatawag na pampaswerte. Atin po isa-isahin ito mga kaantingero. Ano nga ba ito ating nilapag ng mga uri ng iba't ibang uri ng agimat na gawang Combati Heneral. Ito yung ating tinatawag na X seven. Yan. Yung mga sinaunang uri ng puti langisan na may karayom. At ito din natin tinatawag na buti signos. Yung kumukulo or maapaw pag may nadetect sa kapaligiran tulad ng mga aswang, mangkukulam, mangbabarang, manlalason, usog at elemental. Uh, kukulo po ito or aapaw. Tapos, na-picture ko sa ilan kong vlog itong bao na may isang mata isang bibig na nilagyan natin sa gitna ng mutya ng sawaki. Ang formula naman ito ay tinatawag natin round ninety-nine. Yan po. At yung ating dalawang uri ng bracelet, ah, itong Nueve Virtudes. Binubuo ng siyam na uri ng mga Virtudes. At itong tinatawag natin Rudraksha seeds na may mutya ng sawaki sa gitna. Ayan. Yan po ating mga bracelet. Uh, dito din tayo sa gitna. Uh, ito ang aming tinatawag na jumbo size. Uh, nitapo ko na dito sa aking vlog. Uh, punong-puno po ito. Uh, ang testamento nilagay naman nito ay Combati Heneral at Kontra Todos. Yan ang ating jumbo size. At ating standard size naman, itong tinatawag nating pangay-ay kontra sa mga palo, aksidente o mga disgrasya. At may air kontra at depensa dito sa mga physical at spiritual na atake. Kasi ito ay mula sa bao ng niyog na walang mata o libon kung tawagin. Ang mismong harapan at kanyang likuran. Ayan. At meron din tayo ditong parte ng bao ng niyog na walang mata, yung tinatawag nating diskomunyon. Ayan. Ito ang diskomunyon. Ito yung pangontra sa mga taong may inggit, galit, at masamang tangka sa iyo, uh, tagapamarosa, sa mga taong kanya ng intensyon sa buhay mo. Tinatawag na diskomunyon. Tapos, ang isa namang uri ito, anting-anting na pwede sa lahat, uh, parte pa rin sa bao ng niyog na walang mata. Tinatawag itong anting-anting na pwede sa lahat sapagkat ito ay pure mutya at virtudes galing kalikasan ng laman. Wala na itong kaukulan pang dasal at mga alituntunin. Ito ay pwede sa mga bata, uh, mga binatilyo at dalagita na gustong may pandipinsa. Yan kadalasan kinukuha sa akin dito ng mga kasamahan kong albularyo para sa kanilang mga pasyente. Tapos meron tayo dito buti panghalina, ay perfume panghalina.
Ang nilagay dito ay pabango. Ito yung panghalina para sa mga negosyo, paghahanap ng trabaho, ah, pampaswerte kung tawagin. Ito ang ating panghalina. Tapos meron tayo dito ang tinatawag na Maya-Maya Kitchen. Ayan, o tinatawag din bilang pamuak. Isang uri ng bunga ng punong kahoy na matatagpuan dito sa mga bulubunduking bahagi ng Mindanao. Ayan. Tapos meron tayo dito pangil na baboy ramo. Uh, authentic at legit po talaga na pangil na baboy ramo. Uh, pakinggan niyo po. Na-vlog ko na ang paggawa nito mga kantingero, kung ano ating nilagay. Ang masangkap nito nating nilagay sa loob ay yung pangkatutubo o pang taga Mindanao na mga taga hinterland na uri ng mga antingero, sapagkat specialty nila paggawa ng ganitong mga agimat. At mag-ingat kayo sa ibang mga nagsilabasan nga na pangil na baboy ramo. Subukan niyo yung sunugin o kagatin plastic yun, sapagkat madami ng replika lumalabas sa online. Yun ang binibinta ng mga antingero, yung replika lang na pangil na baboy ramo. Ngunit ito ay talaga authentic. Kahit kagatin mo pa ito, talaga itong pa, uh, ngipin talaga o pa, pangil talaga ng baboy ramo. Uh, yan po lahat ang ating mga tinatawag na agimat o anting-anting na gawang Combati Heneral. Uh, okay mga katingero, once again, ito po muli pala si Combati Heneral. Nasabi mo palang araw sa ating lahat, and God bless everyone.